Huwag ka tatalon, ma.
Dami ba?
Ah, dami naghahagis dyan.
At first, di mo siya nira swimming pool.
Ganda dito pag gabi. Ayan, may ano, may liwanag. Napasok sa loob yan. Ay, chapel na. Simbahan. Ayan ito. Ilog ako siya na.
Chapel.
Simbahan ng ano. Daming kalapati yung lupa.
Abot na tayo ng ulan. Sama ko yung aking mother, ay mga kapatid ko, pamangkin ko. Shout out. <laughs> Nag-post pa. <laughs> Video to, video. <laughs> Dito lang kami sa may ano, Longganisang Lucban. <laughs> Oh, ganda, ganda oh. Ah, dito tayo.
Ano?
Dito tayo dito. Ha? Naabot na kami ng ulan. Oh, ganda oh.
Ako'y nahulog eh. No? Tatalunin ko yan.
Oo nga eh. Tayo sa ano ng ano. Bubukas ang ating pinto. Pasok tayo sa ating CR dito. Maganda ang ating CR.
Dito
Oh, ito na, nakapwesto na. Okay. Hindi lang pwedeng umupo.
Upo? Okay. Kasi ano, mama. Bagal eh.
Hello.
Kami sa Venice. Oh, pipicture kami dito. Oh. Yeah, picture na kayo dyan.
Ano yung tinda niya na ba?
Oo nga, dyan nga. Ganda.
Ana, ay Kanal Lawrence.
Ganda na, oh. Ang ganda dito. Sa Venice.
Ay, Lawrence, dito na yung pinipicturan.
Oh, dito.
Yung dalawang building na yung dikit, oh. DMCI yan.
Nakaradyo mo na ito magtrabaho.
Oh, nakapasyal na kayo sa bagong tulay ng BGC, saka BGC, saka Pioneer.
Bago atong tulay, ano?
Oo nga, bagong tulay.
Dito na
Oh, dyan nga nagtatrabaho yan, oh.
mga tataas. Ay, Diyos.
Ayan, yung ano, yung dalawa na yung kundo. Diyan lang gumawa si anak mo eh.
Oo. Ah,
Dito, dikit, ito, mga DMCI yan. Ditong kundo. Ngayon, oh.
may nangungupahan na yan.
Ay, halos puno na yan eh.
Ayun, oh, meron na, oh.
<laughs> May, mga, ayan, oh.
Tamo, oh. May mga ilaw na nga eh.
Oh, yan, DMCI yan. Diyan ang gumawa, diyan nagtrabaho yung anak mo.
Ortigas.
Eh, siya
Ortigas.
Oh, yan, yun oh. Yung DMCI yan. Oh, sa Pioneer na yan. Lugar to, Pioneer. Oh, yan. Oh, hindi na natin makita dahil kasi dito tayo sa kabila. Paano tayo? Pa-Capitol.
Ang taas niya, no?
Oh, yan oh. Oh, proud na yung anak mo. Yan. Building nila yan, ginawa. DMCI.
Paano pag-uwi niya? Kaya sabi mo walang ano, yung masasakyan.
Lakad na lang.
Naglalakad hanggang saan?
Oh.
Hanggang,
Hindi nasasakyan yan.
Hanggang dito na. Oh, ayun oh. Ang mga design, ayun ang mga design ng DMCI.
Kaya tandaan dito. Ayan, oh, ang daan.
Yun, daming building yan.
oh,
Oh, ay diyan.
May gagawin din dun ah, sa Masinag, DMCI.
Oh. Diyan
oh, sa likod na, ano,
Oo.
nagtrabaho yung anak mo eh.
DMCI gabi dito sa likod ako. Kaya hanggang dito, oh.
Oh, Mega Mall. Welcome Mega Mall oh.
Mm.
Oh.
Malaki ito eh.
Mm.
Oh. Ano?
Mega Mall.
Oh.
Ayan, oh. So, oo.
Oh, parang napunta rin kayo ng Mega Mall, oh.
M-Max.
Oo.
Diba? Oh, yan na. Picture, picture. Video, video, Mega Mall. Grabe, mabait siya, oh.
Grabe.
Oh, nakita mo na.
Wala matao rin Manila. Ani mga taga-probinsya nga nagdaglagan.
Ay. Ito yung sinasakay ko dati, oh. Alps, papuntang Aklan.
Aklan?
Sa amin. <laughs> Roro Bus.
Sa Aklan? Si ano, si Ann sa Lutuan, taga-Aklan din.
Oh, yan to, Alps, oh.
Namamalma.
Si Ann.
Hindi mo kilala.
Oo, taga-Aklan yan.
Sino-sino na lang binimension mo?
Ano, oo, taga-Aklan nga eh. Ano lang ako, istorya.
Kilala yun.
Si Ann, taga-Aklan. Hindi ko alam kung saan lugar sa Aklan. Basta taga-Aklan. Yung minsan nasa Lutuan, yung teller na maliit.